Kumusta mga kasaliksik? Pag-usapan at dumako naman tayo sa isa sa pinakakontrobersyal na parte ng ating planeta. Ito ay ang disyerto. Sa malawak at walang buhay na lugar na ito, ay aakalain mo nga namang mayroon pa rin palang mga misteryosong bagay ang pwedeng matagpuan dito. Mula sa buto ng sinaunang mga tao hanggang sa barko sa gitna ng disyerto ay pag-usapan natin ang walong pinakamisteryosong bagay na nadiskubre sa disyerto. At kung handa ka nang malaman ito ay simulan na natin. Number eight. Buto ng mga sinaunang tao. Isang grupo ng mga archaeologists ang nakadiskubre ng hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi dalawampung buto ng mga sinaunang tao sa isang bahagi ng Sahara Desert sa bansang Libya. Ang mga butong ito ay pinaniniwalaang nasa five thousand six hundred hanggang seven thousand three hundred taon na ang tanda. Hindi nila ito inaasahan dahil ang pakay lang nila ay buto ng mga dinosaurs. Pero sa halip ay ito ngang mga buto ng sinaunang tao ang kanilang natagpuan. Ayon sa malaliman pang pag-aaral, ang Sahara Desert ay dating lugar na tinatawag na Wadi Takarkori. Ang lugar na ito ay malayong malayo sa disyertong alam natin ngayon dahil ang Wadi Takarkori ay lugar kung saan punong-puno ng vegetation, malalagong mga damo at ilang mga puno. Pinagtirhan din dati ang lugar na ito ng ilang mga ligaw na hayop, tulad ng malalaking grupo ng mga baka at kalabaw. Kaya naman pinaniniwalaan na napili itong lugar ng mga sinaunang tao noon bilang isang magandang pwesto na paglilibingan ng kanilang mga mahal sa buhay. Bukod sa mga buto ng sinaunang tao ay natagpuan din sa lugar ang ilang mga arrowheads at mga alahas na pinaniniwalaang pagmamay-ari ng mga yumaong bangkay. Number seven. Abandonadong bayan ng Ballarat. Isa sa pinakanakakatakot na lugar na matatagpuan sa disyerto ay ang abandonadong bayan ng Ballarat. Ang bayan na ito ay natatag noong eighteen ninety-six at sila ay nakapwesto sa paanan ng bundok ng Panamint. Ang pangunahing dahilan kaya ito itinayo ay para sa mga minero na umaakyat baba sa bundok. Naging halos kompleto ang lugar na ito mula sa mga post office, bahay ng mga residente, paaralan, kulungan at maging mga morgue. Pinagtirhan din ito ng nasa limang daang katao. Pero makalipas nga ang halos dalawang dekada ay sinara ang kanilang post office kasabay ng paglisan ng ibang mga residente sa lugar. Kaya ngayon ito ay talaga namang ghost town na dahil wala na ni isang tao ang nakatira dito. Pero makikita mo pa rin naman ang ilan nilang mga palatandaan tulad ng mga nakatayong mga istruktura at maging mga libingan.
Ayon sa mga kwento-kwento ay may mga nagpapagala-gala daw ditong mga multo, lalo na pag sumasapit ang gabi. Kung gusto mong malaman kung totoo ba ito, ay mas mabuti na ngang bisitahin mo ang kanilang bayan. Number six. Halimaw sa disyerto. Isa sa pinakapinag-uusapang pangyayari sa disyerto ay nang minsang may makuhanan dito na hindi matukoy na nilalang. Sa clip na ito na pinost sa YouTube, makikita ang hindi malamang nilalang na tila ba hindi nanggaling sa ating planeta. Ito ay may mahahabang mga biyas, matangkad na pangangatawan at kung maglakad ito ay mahahalata nating hindi ito isang normal na tao. Saglit lang nagpakita ang nilalang na ito sa video. Nang madaan kasi siya sa madamong bahagi ng lugar ay misteryoso na nga lang itong nawala. Hanggang sa ngayon ay debate pa rin kung ano nga ba ang nilalang sa video. May mga nagsasabi na ito daw ay isang nakakatakot na halimaw na mas kilala sa bansag na Chupacabra. Ngunit may mga tao din namang nagsasabi na maaaring edited daw ang video. Pero kahit ano pa man ang eksplanasyon dito, ang importante ay hindi na sana natin ito muling makita pa. Number five. Bungo ng Horned Kangaroo. Sino nga ba namang mag-aakala na sa disyerto lang pala matatagpuan ang isa sa pinakakakaibang kangaroo na minsang nabuhay sa ating planeta? Ito ang mga horned kangaroo. Hindi ito normal na mga kangaroo dahil tila sila ang bersyon ng mga unicorn o mga usa. Noong two thousand three sa isang Australian desert ay bukod sa buto ng mga horned kangaroo, nadiskubre din sa kauna-unahang pagkakataon ang buong skeleton ng Thylacoleo, isang giant marsupial lion na minsan ding nabuhay sa ating daigdig. Kasabi nito ay ang mga fossilized na labi ng mga Procoptodon gulayan. Ito ay ang pinakamalaking uri ng kangaroo. Sinasabi ng mga ekspertong nagsagawa ng paghuhukay na bukod sa diskubreng ito ay maaaring mas marami pang nilalang na nabuhay noon ang madiskubre sa ibang bahagi ng disyerto. Number four. Abandonadong Domes. Noong nineteen seventy, may isang ahensya ng gobyerno ang nagtangkang bumuo ng grupo ng malalaking mga domes sa gitna ng kawalan sa Casa Grande, Arizona Desert. Ang pangunahin nilang pakay dito ay mag-manufacture ng mga computer at iba pang electronic devices. Ngunit habang binobuo ang dome ay tila nawala din ang interes nila sa lugar. Kaya naman, makalipas ang higit limang dekada, nananatiling hindi natapos ang mga domes sa gitna ng disyerto sa Arizona. Sa ilang taon na itong nakatayo sa lugar, ay hindi maiiwasang mabalot na rin ito ng mga nakakatakot na kwento at misteryo. Ayon kasi sa ilang mga residente sa lugar, Ang dome daw ay ginamit at patuloy na ginagamit ng mga mangkukulam para dito gawin ang kanilang mga orasyon. Ngunit bukod dyan ay talaga namang hindi inirerekomendang pumunta dito dahil noong two thousand eighteen, ang isa sa mga dome sa lugar ay tuluyan na ngang nag-collapse at inaasahang mangyayari ulit ito sa mga susunod pang domes. Pinag-utos mang sirain na ang mga natitirang mga domes noong twenty nineteen pero hanggang ngayon ay nananatili pa rin itong nakatayo. Number three. Ang Yucca Man. Maaaring hindi ka pamilyar sa nilalang na ito dahil ang Yucca Man ay isang maalamat na nilalang na sinasabing nagpapakita ng biglaan sa ilang bahagi ng disyerto, lalo na sa lugar ng Mojave Desert hanggang sa Joshua Tree National Park. Ang kwento ng Yucca Man ay nagsimula taong nineteen sixties pa. Ayon sa ilang mga tao na nakakita nito, ang mga Yucca Man ay tila kapre sa atin dito sa Pilipinas, pero hindi sa puno nakatira, kundi nagpapagala-gala lang sa disyerto. Pangkaraniwan daw silang makikita tuwing gabi. Kung minsan daw ay biglaan mo na lang silang makakasalubong at may mga pagkakataon pa ngang sila mismo ang nagbubukas ng mga tent ng turista. Pero kahit ganun pa man ay walang matibay na ebidensya na sumusuporta dito, liban sa mga blurred nilang litrato at video. Ayon din sa mga scientist na maaaring isang bear o iba pang hayop ang nakikita ng mga tao. Pero ang nakapagtataka dito ay kahit mga katutubong tao noon na tumira sa bahagi ng disyertong ito, ilang daang taon na ang nakararaan ay sinasabing may nakasasalamuha din daw silang malalaking nilalang na may mabuhok at malalagong mga balahibo. Kaya tinawag nga nila itong Hairy Devil, katulad na katulad sa mga Yucca Man. Number two. Ang misteryosong barko. Sa unang tingin ay mapapaisip ka na agad, paano nga ba na ang isang barko na syempre karaniwan namang nasa dagat o sa may tubig na parte lang ng ating mundo makikita ay mapupunta sa gitna ng disyerto? Talaga namang kakaiba kung hindi mo matututunan ng kasaysayan kung bakit ito napunta dito. Ito ay ang Edward Bolen Shipwreck. Ang tatlong daan sampung talampakang barkong ito ay maglalakbay sana noong September five, nineteen oh nine mula Swakopmund papuntang Table Bay. Pero sa kasamaang palad ay natrap nga sila sa Skeleton Coast ng Namibia. Dahil na nga rin sa maalikabok at mahamog na paligid ay tuluyan silang hindi nakausad at napunta sa dalampasigan. Mahigit isang siglo ang nakalipas, ang buhangin ng disyerto ay tuluyan na ngang nalamangan ng tubig ng karagatan at nausog ang shoreline nito. Ito ay dulot na rin ng hangin kaya nausog ang mga buhangin. At ito nga ang dahilan bakit makikita na nga natin na nasa gitna na ng disyerto ang Edward Bolen Shipwreck.
Number one. Ang misteryosong Mariman. Kung may maituturing tayo na isa sa pinakamalaking misteryong nadiskubre sa disyerto, ay pwede nating ikonsidera ang Mariman. Noong nineteen ninety-eight, may isang piloto ang nakadiskubre mula sa impapawid ng isang napakalaking drawing ng tao sa disyerto. Ito ay matatagpuan malapit sa isang bayan ng Mari at may tatlong daan limampung milya ang layo mula sa syudad. Ang Mariman ay isang geoglyph na talaga namang misteryo para sa mga eksperto kung sino ang gumawa nito at bakit ito ginawa. Sa sobrang laki nito ay kaya pa rin itong masilayan mula sa kalawakan. Hindi basta-basta ang umukit ng ganito kalaking drawing sa lupa. Dahil para maging detalyado ito ay kailangan mo ng isang malaking grupo ng mga ekspertong tao na susukat at sisiguradong nasa tamang posisyon ng mga linya. Ang Mariman ay hugis ng isang tao na tila may hawak na stick o bumerang sa kanyang kamay. Ito rin ang pinakamalaking drawing na may hugis tao sa buong mundo. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Sino nga ba namang magkaakala na ang kakaibang mga diskubring ito ay sa disyerto lang pala makikita? Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinakamisteryoso? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.